A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada may hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi marawahu Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam unzuru ila man huwa asfala minkum wa la tanzuru ila man huwa fawqakum fahuwa ajdar an la tazdaru ni'matallahi alaikum. Wal hadithu kama qultu anifa rawahu Muslim. Ya pidtaun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ilenu sandang nu enten i nan sababa nu ten i mababa sa kanu enten i mapasang i katamananin sa kanu yamitu sa mga fukara sa mga miskin. Ngudano bagilaya dano pazandanga tin Rasul sallallahu alaihi wasallam inte ina sa pununan. Yamitu no sa mga tao uh, sinaligan na Allah ta sa mga tamok, sa mga tao adang gagaganin, sa mga tao mga kawasa. Kan tubay pinaka-det, tubay pinaka-mapia, tubay pinaka-patut. Kan di no makarusak, mapakanot, makababa sulimu no Allah subhanahu wa ta'ala sa kanu. Paman sa kataw ka nakamotor ka bo, nadi ka bagilay nan sa unanang kanan ang naka-Hilux, nya ka ili nan sa ulyanang kanan, nan sa talikuran ng kanan uh, pabida bo ka pamisiklita sa kanin. Pamasaka ka pambaik ka bo, na di ka bagilay nan sa unan ka naka-R S, kaya ka ili sa ulyanang kanan uh, balalagbo. Gina sa manusia na amay kamelinin sa kanu isi ka manusia in i mapegkatamananin na manginagke sa kanin, mangingarap sa kanin, adan to na maingit na uri sa kanin makadzabar, ni sa kanin makadtino sa kanin rizki na Allah Ta'ala sa kanin, adan to na makanggwa sa haram, adan to na makapanagkaw, adan to na makanggwa sa riba, maksiat sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaingarap mo sa magosin mapamasan in indoda sa kan inggitin atau ke sakalin sa kanu mapegkatamananin. Na may advice o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na elen na so mababa sa kita no may makasukurta ka gapasangan ang kuran sa kanu kabaguyag alam pon mas kapasangan sa laki. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.